Ipakita mo ang iyong bilis, Ariel. Salagin mo ang mga butil ng mais. Wala pa sa ikasampung bahagi ng bilis ni Manuel ang ipinakita mo, Ariel. Ipakita mo kay Ariel ang katotohanan ng aking sinabi.
Redonda. Sinawali. Abaniko. Kibanda-ibanda. Rompida. Songkiti. Sa matatag na pulso, ang unang susi sa paghawak ng arnis. Tulad ng isang mabangis na hayop na dapat paamuin. Lumalangit-ngit ito at nangangalit sa biyasang kamay. Ito'y sandatang handang pumatay. Handa ka na ba?
Oo.
Paamuin mo ang arnis.
Redonda.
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 Manuel, yung dati, rumpida.
Nahati!
Sandali lang, uwi na ako.
Sandali, sandali.
Bakit?
Tutal, inistorbo mo na rin pag-iensayo namin. Ituloy na natin. Hindi ba ikaw nag-iensayo sa akin nung araw?
Ay, hindi ako, si Masutero.
Siya naman ang ensayuin mo ngayon.
Ay, yung sinain ko eh.
Hindi, busog pa ako. Ariel, yung dati.
Redunda? Rebunda o sinuwali?
Kahit na pasuklay.
Ang ilong ko yata, natanggal ang ilong ko. Ang ilong ko.
Bumalik?
Oo, bobo.
Ulitin po natin.
Ang ilong ko yata nawala eh.
Ulitin natin po.
Naku, naku, wag na! Bayaan mo na yung alamat na yan.
Ah!
Ipakita mo ang iyong bilis, Ariel. Salagin mo ang mga butil ng mais. Wala pa sa ikasampung bahagi ng bilis ni Manuel ang ipinakita mo, Ariel. Ipakita mo kay Ariel ang katotohanan ng aking sinabi.
Pagkat nasa ika-6 na pagbibilog ng buwan pa lamang tayo, Ariel.
Malakas na ang loob mo, Ariel, at maliksi ka na. Pero kailangan makita mo muna ang mga paraang dapat mong matutunan sa pakikipaglaban kapag hawak mo na ang kamagong. Ariel, madalas mong marinig na isang mandirigma ng arnis ay kailangan lumipad ng tulad ng isang ibon at lumabag sa lupang tulad ng tuyong dahon. Masasaksihan mo ngayon.
Nakakagulat ka, Manuel.
Magagawa mo yon kung pag-aaralan mo.
Tandaan mo, Ariel, dalawang pagbibilog na lamang ng buwan ang iyong ipaghihintay.
Maaari makukuha ko ngayon.
Huwag ka na magsasaludo! Ilundag mo na! Para ka naman sundalong hapon yan eh!
Ina ko po.
Isa pa. Nakuha ko!
Nakuha mo ay nasa ng arnis mo.
Eh kung hindi ko lang hawak tong arnis eh.
Sus Santisima. Ay anong ipansasalag mo sa halibas ng kalaban? Nako, ay buntot lang ang walang latay sa'yo pag nagkataon.
Ariel, huwag kang magdadabog.
Pagpasensyaan niyo yung bata. Nag-aapura eh.
Ang arnis ay hindi maaaring apurahin.
Lagi kitang pinupuntahan sa bahay niyo. Pero lagi ka rin naririto sa kaingin. Nabanggit nila sa akin, alis ka raw. Lilipat ka raw sa kabilang bayan.
Habang naririto ako, maalala ko lamang kapatid mo. Nasa isip ko lagi ang kuya mo. Masakit pa rin, Ariel.
Nagsasanay ako sa paghahawak ng arnis.
Nabalitaan ko nga. Mahusay ka na rin daw.
Pero hindi pa karapat dapat sa kamagong.
Sinusubo mo lang ang buhay mo sa panganib.
Ikaw na rin may sabing dapat ipagiganti ang kamatayan ni Kuya.
Oo, pero nagsisimula ka pa lang, Ariel. Wala kang kalaban-laban sa Lorenzong yun.
Hindi. Makikita mo. Patutunayan kung kaya kong labanan si Lorenzo at talunin sa arnis.
Sa isang linggo'y aalis na ako.
Kung ganon, hindi mo makikita kung paano kong talunin si Lorenzo sa arnis.
Maraming araw at pagbibilog pa ng buwan ang lilipas. Pero sige, tinitiyak ko sa'yo. Sa araw na handa ka na lumpuin ng Lorenzong yon, darating ako.
Damdam ko'y ayaw patahimikin ni Lorenzo ang pag-iisip ng dalawang yan. Ha, Manuel?
Kill! Kill! Hey! Chavez! Bigay mo! See? Malaki ang pera sa arnis kontra.
At dahil sa lumabas sa liwanag ng ilaw si Balbon, idinideklara na nagwagi sa labanang ito ang dating kampiyon, si Lorenzo Montero!
Teka sandali, ako na magmamasahe sa'yo. Ganito, ha?
Lorenzo, Maharaja, ah? Akala ko natodas ng kalaban mo. Lagas lahat ng ngipin, pati gilagid, giba. Alam mo bang yung mga akyat lahat ng lalamunan. Ikaw talaga, oh. Talagang pinakaba mo. Lalo na nung nabalitaan nilang nakamatay ka na raw sa arnis sa probinsya. Totoo ba yan, Lorenzo, o sitro lang?
Mr. Guevara, mentras may natotoda sa arnes, lalong sumisikat ang larong ito. At kung sinong nakapatay, mas sisikat.
Kung sa bagay, lihim at iligal ito. At isa pa, walang regulasyon ang ating arnis. Ika nga, anything goes. Posibleng magkamatayan. Yung panalunan.
Boss?
Boss, kailan ba susunod kong laban? Dapat lang na malaman ko, di ba? Para makuha ko yung kalahati ng porsyento ko. Gusto ko nang pumirmi dito sa Maynila eh.
Dapat. Ikaw lang kasi itong kulukutoy eh. Isang amoy lupang probinsyana, binabalik-balikan mo pa. Hindi pa naman yata nililinis ang palda para sa'yo. Ano?
Boss, hindi na utak probinsyano ako ngayon. Nagising na ako magaganda mga babae rito. Sexy, mababango. Hindi katulad sa probinsya ng mga amoy araw at langis na nyog.
Langis ng nyog? Aba, panahon pa ng mga ninuno ko yan. Amoy gugu.
Saka umuwi lang ako ron para mag-ensayo. Dahil sa maraming arnisador sa bayan namin na masarap pagpraktisan.
Itong kamagong, Sino itong tinatawag nilang Kamagong?
Si Manuel. Isa ring mahilig. Pero hindi ko pa nakakasagupa. Matalik niyang kaibigan yung napatay ko. At sa palagay ko'y dahil doon, baka hindi ko na tuloy ang makasagupa yun.
Kamagong, ah. Magandang tunog.
Oh, baka sinusubukan niyo ako. Pag bibili ko lang itong bibigay rito.
Rufo. Rufo, puro biro.
Biro. Kain.
Mukhang masarap ah.
Aba, Mang Rufo, mukha yata tumama kayo sa at kagabi pa kayo nagpapakain dito ah.
Nagyayabang lang naman si Mang Rufo. Sa kanyang mamanugangin.
Okay.
Di ba, Mang Rufo?
Kung ako nagyayabang, eh, di binili ko itong buong bibingkahan na ito.
Ako, Mang Rufo, eh bakit pa bibili? Eh malapit na pala maging pag-aari ng inyong anak ito eh.
Kasosyo lang naman.
Magiging asawa, kasosyo.
Kasosyo to ah.
O ayan, marunong nang mag-arnis.
Naturuan yan eh.
Melissa, di na mabiro.
Ay, what is...
Kumain ka, pare.
Mr. Chavez, oh. Oo nga, no. Ginagabi yata.
Magandang gabi po, Mr. Chavez.
Oh, Rufo!
Ah, kumain kayo. Kanina pa namin kayo inantay. Narito nga ho yung mga bata eh.
Hindi na nga sana ako tutuloy dahil madilim na eh. Pero meron kasi akong napakagandang balita. Talagang napakaswerte mga bata mo. Tanggap sila lahat sa Saudi. Sa katapusan ng buwan ng alis nila.
Narinig mo, Manuel? Narinig niyo, mga bata? Tanggap kayo. Earning dollar kayo. Sa tiyaga. Nakuha ko.
Ikaw, Ariel, wala ka bang balak pumunta sa Saudi?
Don Prudencio na ang itatawag sa akin ngayon.
Maging eksperto na ako sa arnis. Para na ako nakarating ng 10 Saudi.
Maiiwan dito na pwedeng aswangin ng masisiba.
Kapitan, may tiwala ba kayo sa mga taong yan?
Alam mo naman itong taga-baryo. Eh, gustong kumita ng dolyar.
Eh, pero pumayag na rin ako. $500 a month lang ibibigay ng sweldo sa mga bata mo eh.
Mr. Chavez, $500? Malaki na ho yun. Times 20. <laughs> Libo-libong piso na ho yun.
Huwag ka na lang sumama, Manuel.
Oh, bakit? Hindi ka ba natutuwa nun? Magiging batang Saudi na ako.
Si Ate Melissa, kunwaring nanghihinayang, pero totoo, ayaw mo lang umalis si Manuel eh. Eh, este, Kuya Manuel.
Bilen, tumigil ka dyan, ha? Kung hindi pupukpok sa ulo mo tong gilingan.
Ba't hindi pa ako ang pukpukin mo? Para hindi na ako makapunta ng Saudi.
Eh, sabihin mo sa mga bata mo, maganda ng tigsa 10,000 pa.
Ha? Ang laki naman nun, 10,000.
Pero kung nagigipit kayo eh, pwede natin siguro ipagpaliban ang pag-alis nila. Maaaring sa susunod na buwan. O kaya sa Marso kaya, kung may bakante pa. Hmm?